Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong update sa malawakang eskandalo ng korupsyon sa Pilipinas ngayon. Tatalakayin natin ang mga pinakabagong development sa imbestigasyon at ang resulta ng freeze assets at properties ng Anti-Money Laundering Council or AMLC na naghahabol sa mga tagong yaman ng mga sangkot sa flood control scandal. Sama-sama nating sundan ang mga kwento ng mga nawawalang pondo at kung papaano mabawi ng gobyerno ang mga ito para maibalik sa kapakanan ng taong bayan. Ang Anti-Money Laundering Council or AMLC ay kumikilos ng matatag laban sa eskandalo ng flood control. Nagyelo ng asset na mahigit kumulang 5 billion pesos na mga ari-arian na may kaugnayan sa eskandalo, kabilang ang 1,671 banks account, 163 na sasakyan, 99 real properties, 58 insurance policies at 12 e-wallet account. Nakakuha ang AMLC ng ika-6 na freeze order mula sa Court of Appeals. Sumasaklaw sa 39 bank account, apat na insurance policies, 59 real estate properties. Nakipag-ugnayan din ang ahensya sa mga dayuhan katapat nito upang matuloy at mabawi ang mga ari-arian sa ibang bansa. Ang mga ari-arian sa ibang bansa ay maaring nakuha sa pamamagitan ng mga ilegal na pondo. Nagtatrabaho ang Anti-Money Laundering Council or AMLC kasama ang Independent Commission for Infrastructure or ICI at iba pang ahensya ng gobyerno upang imbestigahan ang mga eskandalo at pananagutin ang mga may kasalanan. Sinusubaybayan din ng ahensya ang offshore wealth o kayamanan sa ibang bansa at binabalaan ang mga domestic bank na flag ang mga kahina-hinalang transaksyon. Ang pagsisikap na ito ay nagpapakita ng determinasyon ng Anti-Money Laundering Council na labanan ang korupsyon, mabawi ang mga ninakaw na pondo. Ang aksyon ng ahensya ay isang makabuluhang hakbang tungo sa pagpapanagutin sa mga may kasalanan at pagpapanumbalik ng tiwala ng publiko. Ang korupsyon ay hindi lang isang problema ng gobyerno, kundi isang hamon sa bawat Pilipino. Muli po ako mag-iwan ng isang katanungan. Ano ang gagawin mo labanan ang korupsyon sa kinasasakupan mo? Yan ang ating latest update sa araw na ito, Tuesday, October 21, 2025. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, ay maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube channel, at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, manantiling alerto at impormado. Sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.